Ikaw na ba yan, Apo? Ang laki mo na pala.
Naaalala niyo na po ako?
Oo naman. Bakit naman kita makakalimutan? Kamukhang kamukha mo ang nanay mo. Pareho kayong maganda.
Sa'yo po kami nagmana ng ganda eh. <laughs>
Sayang, hindi mo naabutan si Patricia at Manuel kanina. Naipakilala sana kita sa kanila.
Si sino po?
Si Patricia, yung kaibigan ko. Tsaka si Manuel na manliligaw ko.
Lola, si Patricia po at saka si Manuel, matagal na po silang patay.
Anong pinagsasasabi mong bata ka? Matakot ka nga sa lumalabas dyan sa bunganga mo. Kumatok ka sa kahoy at baka magkatotoo pa yan. Paano sila patay? E kausap ko lang sila kanina.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.